O yan mga katot, good evening, good evening. So ngayon ay araw na naman mga puso. So bukas ay Martes, February 13. So nag-birthday ako noong 10, February 10. So ngayon, lagi nila nagpaparinig sa atin yung aking partner. Dumating na naman daw yung araw ng puso. So ngayon guys, inano ko na, kumbaga, kinutsaba ko na yung mga anak ko tsaka yung delivery ng Shopee. Yan. <laughs> Delivery ng Shopee na binigyan ko ng pera na bumili ng bulaklak doon, tapos papalagyan na din ng tag, ano, price, tapos babalutin din siya ng kwan. So ngayon, i-deliver niya ngayon, sasabihin nila na dumating yung parcel mo, Ma'am Jen, ganon. O, di ba? So surprise na surprise, excited to guys. <laughs> Excited to. So kaya ngayon gagawin ko, aking kinausap sila na ano, bibigyan ko na lang ng tip yung ating delivery boy. Ayan. So ako guys, naka-jacket ako dito ngayon sa ano, Korea. So naisipan ko lang na surpresahin yung aking mahal na asawa. Yan.
Wow!
Kaya kahit pa paano eh, hindi na lang lagi nagpaparinig. Oh, noon talaga, as in talagang walang-wala rin naman talaga pang ano. Hanggang ngayon wala pa rin. <laughs> Kaya ngayon gagawin natin, naisipan ko talagang gawin yan.
Uh-oh.
So abangan natin guys bukas yung mga kaganapan na mangyayari. Sabi ko sa aking anak, Dandan, videohin mo na lang ng palihim. Videohin mo. Tapos yung cellphone ng misis mo, yun ang ipagamit mo kasi sabihin mo mag-iingkod ka, gagamitin yung cellphone. So, ang gagawin nila guys, mamimili sila ng bulaklak doon sa bayan. <laughs> Di ba? Ngayon, sabi ko, sige, mamili kayo, tapos videohin din yung ano, pangyayari. So, maganda to guys. At kahit paano naman eh, gumaan-gaan naman at ano, titingnan natin kung anong reaction niya sa ginawa ni Kahatot. So, ngayon, yeah, sabi ko kanina, bigyan mo nga ng pera yan si Dandan. Hindi na nagtanong, binigyan kaagad. Ikaw, yan, ganyan ba? O, tapos ngayon guys, inutusan ko yun ng pambili ng bulaklak. Wow! Pambili ng bulaklak para sa araw ng Valentine. O, di ba? 13 bukas. O, di bukas na lang natin anuhin. Kaya sabi ko, hintayin niyo yung aking go signal kasi baka nasa trabaho pa ako. Pagdating ko, tatawag na lang ako. O, di ba? So nakaka-excite din naman ng ganda na kahit papaano eh, may mga pasurpresa na hindi natin akalain na puro kaninang alas 4.
Nagsipaggawaan na yung mga ano. Siya, tawa lang siya ng tawa. May, sana all may ano, may pa-Valentine, ganun ganon ba? Sabi ko, nagpaparinig to ah. Sige. So surpresahin kita ngayon ng bonggang-bongga. <laughs> Okay. Sadya ni mga katot. Oh, tingnan natin. <laughs> Tingnan natin ang kwan nito. Tingnan natin. Hindi. Ang ating effort na gagawin ngayon dyan sa kanya, ha? Kaya ayan, shout out sa aking mga viewers yan. Ngayon lang uli ako nakapag-video. Ngayon lang uli ako nakapag-video guys, kaya pasensya na kayo. Kaya ayan, aabangan na lang natin guys yung aking ano, aming gagawin tomorrow. Kaya ayan. Dito nga pala ay New Year. New Year nga pala dito ng ano, ng Korea. Kaya meron kaming holiday na ilang araw, 9, 10, 11, 12. Yan. Apat na araw ang holiday. So yan guys. Hanggang dyan na lang muna tayo. Abangan na lang natin yung susunod na kabanata. Bye-bye. So yun guys. Ipaprank natin yun guys na kunwari may parcel siyang darating na 5,000 yung babayaran niya. Yan. Yan ngayon, kakamot sa ulo yan. But may parcel siyang parating. Hindi niya alam guys. Bulaklak <laughs> ang laman ng parcel. <laughs> Oo, di ba? <laughs> Hindi niya alam yun na bulaklak yung laman ng parcel. Ya yun, yung kakutsaba kong Shopee. So ngayon, yan ang ano ngayon guys. Abangan natin yan kung masasyak ba daw siya sa kanyang bayarin na wala naman siyang inorder. Wala naman siyang inorder na ano sa Shopee. Kaya ngayon, ipaprank natin yan with Valentine's Day. Okay, happy Valentine's Day sa'yo, mahal. Di ba? Ang nag-iisang bandurya, ikaw lamang sa buhay ko. O, di ba guys? Ayos yan. Kaya isu-surprise natin. Prank. Yan, prank. <laughs> Prank natin yan. Deliver guys.
Simple nga kinabuhi, simpleng panginabuhi. Malipayon ang pamilya, maoy among bahandi. Simple apan sa gugma, respeto kami dato. Himsog nga panglawas ang kanunay namo nga giampo.
Simple lang mi, walay daghang arte. Di adunahan apan batasan kay disente. Kayod lang mi nga makakaon pirmi, pamilya magkatapo kanunay nga alegre. Limpyo og presko ang hangin sa kabukiran, kay kami nag-amuma sa atong kinaiyahan. Presko ang pagkaon, kami mismo nagtanom. Abunda sa utanon, prutas mga lagutmon. Mumata og sayo magatiman sa mga hayop. Daghan mi guluhaton hangtod ang adlaw mosalop.
Maganda yung kanina, ikaw ngayon.
Kontento unsay naa padayong nanginabuhi.
<laughs>
Layo sa kalangas among simple nga
Yan ang tawag na.
Ikaw ngayon hanggang noon.
kinabuhi. Simple nga kinabuhi, simpleng
<laughs>
Tapos ako,
panginabuhi.
Mm.
mula,
Malipayon ang pamilya, maoy among bahandi.
noon, ikaw lang.
Simple apan sa gugma, respeto kami dato.
Simula noon, ikaw lamang. Wala ngayon, tala sila ang mga person.
Himsog nga panglawas ang kanunay namo nga
Lahat pag
<laughs> Nakakatawa talaga sa matanda eh.
giampo.
mula.
Simple kinabuhi, simple ra nga tao.
Mula ngayon hanggang noon.
Hugaw man og panit, kinaiya puro anad ni pinubre.
Bigla napaisip ka dyan, stuck over ka dyan.
Walay dagang arte, kibaw nga makontento, maong kanunay happy. Ang akong kalipay, ang akong pamilya, kinabuhi nga kanunay anaa, kanunay nagmahal, kanunay gasuporta, walay paglubad ug paghupas bisag
Dili lang sa baba to kay dili nakita masyado pag sa ano.
Ano sabihin, may parcel?
kanus-a. Simpleng pamuyo, kahapsay ug kalinaw, walay kagubot, kalami sa paminaw, mapasalamaton sa kada adlaw.
May parcel? Dahil, may parcel?
Sa haring magbalantay na kanuning nagalantaw.
Oo, asa na to akong tinapay?
Kinabuhi, simpleng panginabuhi.
Wala akong tinapay. Asa?
Malipayon ang pamilya, maoy among bahandi.
Kabuang.
Simple apan sa gugma, respeto kami dato. Himsog nga panglawas ang kanunay namo nga giampo. Nga kinabuhi, simpleng panginabuhi.
Oh.
Malipayon ang pamilya, maoy among bahandi. Simple apan sa gugma, respeto kami dato. Himsog nga panglawas ang kanunay namo nga giampo.
Uy! Sana all! Sana all! <laughs> Yay!
Wow.
Ang akong kalipay, pamilya, kinabuhi nga kanunay anaa, kanunay nagmahal, kanunay gasuporta, walay paglubad ug paghupas bisag kanus-a.
Oh, sana all! Sana all! Yes, sana all! Oh, si Elaine, wala.
Simpleng pamuyo, kahapsay ug kalinaw, walay kagubot, kalami sa paminaw, mapasalamaton sa kada adlaw.
Burn out pa! Thank you! Ayun! Love you! Uy, sana all!
Sa haring magbalantay na kanunay
Yeah! Ano sa Chris?
Si Bill nag na yung
nagalantaw.
Eh, Din!
flower.
Nagka-Valentino si Mami, Din!
Thank you, Daddy Love. Thank you, Daddy Love.
Nag-move on! Dumating na ang parcel!
Thank you.
May paganto-ganto pa eh.
Ay, may greetings yan! May greetings!
First
Basahin mo muna ang ano. Ang sulat. Basahin mo muna ang sulat, ang sulat, ang sulat.
Hawake, hawake.
Basahin ang sulat.
Yeah!
Yay!
Laksan mo, di ay marinig.
Mula noon hanggang ngayon, ikaw lamang aking minamahal.
Yeah! Yeah! Thank you, thank you.
Ah, ah, ah.
Sana.
So, ayan, good evening sa lahat. So, thank you so much sa aking darling, sa pa-fresh flower. Bango. Ayan. So, first time ever na makatanggap talaga ako ng flowers from my KAHATOT. Ayan. So, malayo man, pero may kakutsaba din. O, diba? So, ayan. So, thank you so much, dear, sa iyong pa-surprise to me. Ayan. May prank sila, pero mali ang ginawa <laughs> nila ang prank. So, ayan. O, ayan. Siyang na-prank. <laughs> Yan. Dapat ako pala yung magbubukas ng box. Eh, ang problema, binuksan na nila, guys. Sila ang mas excited kaysa sa akin. So, ayan. Bango talaga. Thank you so much. Love you.
Simple nga kinabuhi, simpleng panginabuhi. Malipayon ang pamilya, maoy among bahandi. Simple apan sa gugma, respeto kami dato. Himsog nga panglawas ang kanunay, namo nga giampo.
Simple lang mi, walay daghang arte, di adunahan apan batasan kay disente. Kayod lang mi nga makakaon pirmi, pamilya magkatapok kanunay nga alegre. Limpyo og presko ang hangin sa kabukiran, kay kami nag-amuma sa atong kinaiyahan. Presko ang pagkaon, kami mismo nagtanom, abunda sa utanon, prutas mga lagutmon. Mumata og sayo mag-atiman sa mga hayop, daghan miguluhaton hangtod ang adlaw mosalop. Kontento unsay naa padayong nanginabuhi, layo sa kalangas among simple nga kinabuhi.
Simple nga kinabuhi, simpleng panginabuhi. Malipayon ang pamilya, maoy among bahandi. Simple apan.